Bombo International News.
Nagluksa ang mga kaanak ni Huzam Wafi, isang ama ng anim mata anim na matapos siyang mapatay habang kumukuha ng pagkain sa isang relief site sa Rafah, Gaza. Ayon sa Palestinian Civil Defense, kabilang siya sa tatlumpu't isang nasawi ng Israeli gunfire habang papunta sa lugar ng pamamahagi ng ayuda. Kumuha lamang ito ng pagkain para sa mga anak nito pero bangkay na itong inuwi. Ayon sa Red Cross, one hundred seventy-nine ang tinatayang nasugatan, karamihan mula sa bala at shrapnel habang uh, sinusubukang makakuha ng ayuda. Mariing itinanggi ng Israel at ng Gaza Humanitarian Foundation ang insidente, ngunit ayon sa mga saksi, libo-libong tao ang nagtipon sa site sa madaling araw. Nananawagan naman ang mga aid group ng ligtas at makataong distribusyon ng tulong sa gitna ng lumalalang taggutom sa Gaza.